Tuloy-tuloy ang paghahatid natin ng mga impormasyong on-demand ngayong eleksyon twenty twenty-five. Ako si Tristan Nodalo at narito tayo ngayon sa Mariano Marcos Memorial Elementary School kung saan boboto si Pangulong Bongbong Marcos bukas. At itong kwarto na to, yung one zero zero three, dito siya pupunta at buboto para sa midterm elections kasama yung ilan sa kanyang mga kapamilya tulad ni dating First Lady Imelda Marcos. Dito rin daw dati bumuboto si Representative Sandro Marcos pero nagpalipat na siya ng presinto sa Laoag ayon sa chairman ng Electoral Board na si Lerma Matias. At kung titignan nyo, sampung botante ang maaaring pumasok dito come election day uh, na maaaring makasama ng Pangulo sa kanyang pagboto uh, bukas ng umaga. Naabutan din natin yung miyembro ng Philippine National Police at ng Bomb Squad na nagsagawa ng inspeksyon para tiyakin na ang kaayusan bukas. Dito sa Ilocos Norte, may nasa mahigit four hundred thousand na botante ang nakarehistro ngayong eleksyon twenty twenty-five. At sa local polls naman, may tatlong miyembro ng pamilya Marcos ang tumatakbo ng walang kalaban. Patuloy tayong maghahatid ng mga impormasyong on-demand ngayong eleksyon twenty twenty-five. Ako si Tristan Nodalo, reporting from Batac, Ilocos Norte.